Nagbigay ng kanyang mensahe si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong Araw ng Mga Kaluluwa, kung saan ipinaalala niya ang mga kabutihan ng ating mga ninuno na siyang nagbibigay daan sa kung ano ang tinatamasa natin ngayon. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Sa paggunita ng All Souls Day ngayong araw, inaalala natin ang mga namayapa nating mahal sa buhay ng may pasasalamat. Yan ang sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong All Souls Day na ipinost sa kanyang Facebook page. May tanong pa sa Facebook post ang Pangulo kung ano-ano ang mga natutunan natin sa mga yumao nating kaanak na nagagabay pa rin sa atin hanggang ngayon, na sinagot naman ng ilang netizens. Sagot ng isang netizen sa tanong ng Pangulo, ang kahulugan ng pag-ibig ay ang pagtulong sa kapwa. Sabi pa ng isang netizen, ang pagbibigay ng walang hinihinging kapalit ang natutunan niya sa kanyang namayapang mahal sa buhay. Samantala, si Vice President Sara Duterte naman, ipinost din sa kanyang Facebook na nakikiisa siya sa paggunita ng All Souls Day. Hangad ni VP Sara na maging oportunidad ito para sa mga pamilyang Pilipino na magsama-sama para alalahanin ang mga pumanaw na kaanak kasabay ng panalangin sa kanilang mga kaluluwa. Sabi pa ng pangalawang Pangulo, marapat na bigyang pagkilala ang alaala ng mga yumao sa pamamagitan ng pagkakaroon ng makahulugang buhay ng may pag-ibig, pagpapatawad at kapayapaan. Sa huli, hangad ni VP Sara ang mapagpalang paggunita ng All Souls Day, kasabay ng kanyang pahayag na ang lahat para sa Diyos, sa bayan at sa bawat pamilyang Pilipino. Alan Francisco, para sa Bayan.